So what's up, what's up mga kumag, I'm back ang inyong online judge. Walang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, Motus pa rin syempre. At ito yung uh, re-review natin is galing sa Ultimo two. So tangin, ang tagal na nitong battle na to. Pero requested to last June pa. At I think hindi ko na sa kailangan sabihin pa kung sino nag-request na ito. Uh, actually hindi naman totally request, no. Nagkita lang kami sa event. Tapos parang sinabi lang niya kung napanood na daw, napanood ko na daw ba yung battle na Kalixs at Amarih. So ayun, hindi ko na sabihin kung sino. So ayun, uh, parang eto ano yun eh. one minutes Luzon Batch one. Yung ang main event is si ano, Nego G at Prince. Yun. So ang tagal na nun, no? Kailan pa yun? February? February, February pa ba yun? So, doon kami nagkita sa event na yon. Uh, yun. Parang tinanong lang niya kung napanood ko na daw ba yung battle ng Kalixs at Amarih. Eh, hindi naman niya totally ni-request, pero ay, para, para na-curious na rin ako eh, kasi, di ba? So, kaya nilista ko na lang din at actually, nilista ko dito kung sino siya, pero di ko na sabihin kung sino. So, yun. Kalixs versus uh, Amarih game.
Unang banat para kay Kalixs, Ultimo two. Pakinggan natin laban.
Game! Game! Sa tagal kong nawala, ilang buwan lang pala, hinamon ako ni Lhipkram, Dave Denver, mga sa atensyon nagkalat. Pero bago yun, tinalo ko si Da Vinci, Etz, magkasunod na laban na salat. Sa pagbawi naghangad, pinakitaan kita site, di nagtipid to't sumagad. Tas pag tapos ng lahat, biglang babaeng chararat! Kathryn Bernardo ka ng Motus. Porkit mahinhin sa kasimple? Tangina dun ba yung nasusukat? E chinik ko mga picture mo sa Motus, mukha ka laging nagugulat. Isa sa big fish kaharap mo! Baka di mo ko kilala. Ibang klaseng tirada. Binansagang Mega London, ayon tinapat sa Pirana. Tangina ng ngipin yan, daming calcium. Kasi kung si Pibo sobra magpatiip sa pangil sa pangil, si Amarih naman gifted kasi sobra sa pangil. <laughs> Isipin mo si Vicente, yung business niya na grills, nakabita na si Shanti, Heb Abi, talagang benta naman. Basta sabihin mo yung design, location, talagang iseset ka niyan. Pero pag ganito ang magpapasukat, di ka niya re-replyan. <laughs> O walang bastusang magaganap, ito'y purong lyricismo lang.
<laughs> Gago talaga, Kalixs, oh.
Pero yung relasyon nyo ni Sasuke, gusto ko lang ibisto man. Nasaan si Jem? Naglatag sa clothing shop?
Gago.
Gasgas na yun. Eto bago. Alam nyo ba kung ano ka-rhyme ng last two syllables ng Amarih? Ano pa ba eh, de la station sa M R T?
Kasi nung flip top, sinundo ka ni Jake, di ba? Lhipkram versus G L. Kaya nga di kami sabay eh. Umoo ka na, Brad. Nabig, na, nabighani siya kay Sasuke sa mga romansa at talak. Nasundot hatid ni Jake, puta oo sinagad. Sinundo lang sa Top Avenue, nagpa-bottom na agad. Habang kayo tuwan-tuwa sa flip top, yung girlfriend ni Jake nag-aalala.
Gago.
Ahas kang animal ka!
<laughs>
Kaya wag kang feeling goat. Habang tuwan-tuwa kayo kay G.
Gago. Oh, tayo na, laglagan ah. <laughs> Okay, maganda to, maganda to.
Habang kayo tuwan-tuwa sa flip top, yung girlfriend ni Jake nag-aalala. Ahas kang animal ka! Kaya wag kang feeling goat. Habang tuwan-tuwa kayo kay G L, yung girlfriend ni Jake, iniisip nangyari sa inyo sa tren, pati tuloy siya nagtitrain of thoughts. Oo. Oo, nabisto sila't nasuri. Pumapal yung detalye, galing magmulti pero nung nahuli, di tugma-tugma sinabi. Kaya tong si Amarih, may pagka-bitch na po siya. Gustong magpasiba kay Sasuke para bang Sakura. Oo po si tong Amarih, di nyo ba makuha na sa culture yung pagkakat na para bang Yakuza? Kay Kenji naglabas ng S S itong nak ng puta. Pero yung S S ko halimaw parang Hayabusa. Magpa-member ka sa S G yung group ng basura o, o Sicilian kasi tinitira ng Tacoma. Di mo kaya yun. Kasi wala kang talento, Amarih. Wala, di mo kaya yung ganun. Wala kang wordplay, wala kang bars sa pagkawak na baon. Walang rumerespeto, walang karisma. Anong buhay yan, patapon? Wala nang mas wawak sa ganun. Sa buwan ng dalaw ka lang ata nakakaranas magkaroon. Gusto ko sana dikdikang battle para mas mapaganda yung branding.
Uroy. Tang ina mo, Kalixs.
Kaso si Sight pinilit ako, sobrang O A umakting. Pasalamat ka nga, tinanggap ko to eh. Nagkaroon ka ng battle at bonding. Di ka kagandahan, pero pwede ka palang pampaganda ng standing. Ano, magre-rebat ka? May primid ka kay Jake. Boyfriend mo si Jeffrey. Kung ano-ano, tas konting hiyaw lang, yung crowd hiyawan na agad. Huwag ka sa akin magrebat, sa girlfriend ka ni Jake magpaliwanag.
Time, time. Unang
Tang ina. <laughs> Gago, wala lang, natawa lang ako doon kasi eh, di, di ko alam yung ano na yon, no? Di ko alam yung uh, hindi, natawa ako dun sa ano, natawa ako dun sa sinabi ni Kalixs na sinundo ko niya sa M R T kaya nga di kami sabay eh. <laughs> Doon doon nakuha ni ni Kalixs yung pinaka-momentum eh, di ba? Tawa ako doon. Tapos yun, nagtuloy-tuloy. Tapos yung ano, ano yun? Habang yung girlfriend ni Jake nagte-train of thought na rin daw. So ang galing, tangina, ang galing ni Kalixs, puta. Uh, hindi ko ina-expect na seseryosohin niya si Amarih ng ganito.
Tang ina, uh, Kalixs, big shout out. Big shout out sa'yo, tang ina. Hindi ko, akala ko magme-minor ka dito, akala ko mag, uh, maglalaylo ka, magtitipid ka sa sulat. Pero tang ina, nagulat ako sa ginawa mo kay, kay, kay Amarih dito, Kalixs. Tindi mo, men. Tang ina, sobrang tindi nun. Lakas nun, real talk. Nagustuhan ko yung concept mo sa buong round one. Tang ina, solid, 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 solid. Tingnan natin. Uh, pakinggan muna natin si Amarih dito kung uh, paano niya i-defend yung sarili niya. Pero tangina, it, tangina, invulnerable yung round one ni Kalixs, men. Ganong katindi yun, ganong kalakas yun, ganong kabigat yun.
Banat, Amarih.
Yo, binamag, binabanggit mo pa si seven K, yung kapareho mong bano. Inggit ka lang kaya ka nag-e-emote. Wala akong ilalabas na screenshot sa- sa'yo kasi yung chatbox bigla mong binanish mode. Game? Wala nang paligoy-ligoy pa, irerekta ko agad. Isang baguhan laban sa, pag may laban talagang binubuhos ang lahat. Kamusta mga pinagdaanan? May resulta na ba ng pag-angat? Sige lang mag-angle ka tungkol kay seven K at sa una kong battle na halos ako pa rin yung ng body bag. Game? Kalixs na kalaban. Kalixs, may ex sa pangalan pero wala kang multi-style sa rap battle ang noob nun. Tong ex, iisa lang galawan kaya dapat nakalimutan na parang nag-move on. Kayang-kaya kong tapatan tong Bonjin. Total nagsisimula pa lang akong bumuo ng routine. Gagawin muna kitang praktisan, ikaw yung target sa shooting. Oo, nagsisimula pa lang ako, pero pasabog na agad yung dating. Habang ikaw, pagtapos ng battle, puro reklamo at hinaing. Kasi paano ba naman sa unknown, siya na lang yung wala pang nararating. Di mo makakailayan. Masasaktan ka sa mga maririnig mo dito, kaya simulan mo nang magtakip ng tenga. Kasi sa grupo nyo, kahit anong husay at sipag gawin mo, madalas kang maikumpara sa kanila. Yung mga binitawan mong linya kay Supremo, mas applicable sa'yo kasi apat na kayo sa unknown, ikaw na lang di pa nakikilala.
Mm.
Kasi sabi niya kay Supremo, kahit tatlo tayo sa unknown, ikaw lang di makikilala. Feel na feel niyang sinambit. So anong pakiramdam nung nagkabi si Supremo nung nakalaban niya na yung lip? Masakit? Para sa'yo daw dapat yung pabor, kaso si Sight, hindi ikaw yung kinuha. Well, ganyan napapala kapag wala sa'yong makita. Wala kang utang na loob, kahit sa liga kung saan ka unang tumira. Kasi sabi niya, hinubaran daw muna ni Sir Deo yung mga pinagbuksan niya ng pintuan sa liga. Panay ka ganyan, eh di ba isa ka sa mga binihisan niya? So hinubaran ka din muna. Hanep! Kaya pala yung panalo sa Kumu palagi niyang nakukuha. Paano bago mag-alay ng dugot pawis sa pagsusulat, naglagkitan muna?
Tapos tingin nyo sa aming mga P M C sa pusa. Tinitignan nyo kami bilang pakinabang sa views. Yun ang aking napuna. Na P M C lang kalaban. Kaya di na dapat maghanda. Pero patunayan mo sa amin, Kalixs, na di kayo threatened kapag sa eksena kami nauuna.
Time, time. Pangalawang banat,
Okay, sa sabi ko nga 'di ba, sobrang tindi ng round one ni, ni Kalixs at para sa akin hindi natapatan ni Amarih yun. Yes, may rebuttals, pero I think hindi masya, hindi na nabasag ni ni Amarih sa rebuttals na yon yung uh, mga linya ni, ni Kalixs kanina, 'di ba? So ayun, tangina, malinaw. Malinaw naman, no, hindi ko napapahabain pa. Malinaw na Kalixs yung uh, round one. Isa ten uh, nag-isip ako kung ten or, or ten seven eh. Pero ten seven in favor of Kalixs. Uh, medyo nakukulangan ako sa performance ni ni Amarih dito. Uh, yung mga angles niya about Kalixs. Ano, yung hindi na yung rebuttals, ah, yung mismong sulat. Medyo nakulangan ako. Hindi masyadong uh, uh, parang hindi rin naging ganun ka-creative si, si Amarih sa pagkakataon na yon. And then, uh, the punchlines itself is hindi ganun ka naapektuhan si Kalixs sa ganung klaseng mga suntok lang. 'Di ba? So, sa kanya na nga mismo nang galing, no? Datihan na yan. Parang, alam mo yon, vetera- veterano na rin si Kalixs sa Motus eh, 'di ba? So, syempre yung mga angulo na kailangan mong uh, i-generate for Kalixs is dapat mas matitindi, mas mabibigat, or mas maging creative ka kung gusto mo talaga matalo si Kalixs. Pero sa pagkakataon na yon, yung round one ni Amarih, I think not enough para matalo yung round one ni Kalixs na sobrang tindi para sa akin. So, yun, round two. Pakinggan natin. ten seven in favor of uh, Kalixs.
Kalixs.
Boring, putang ina. Tangina ano daw? Ano yung sinabi mo? Binura ko yung chat. Tangina nito, lakas ng anghit. Gago, hanggang ngayon di kita ina-accept. Gago, di ko lang nahanap. Real talk. Tangina mo, kada four bars umiirap. Tangina, sarap mong isilid. Yung lagay mo parang mata mo parehong tagilid. Sabi niya kay Kenji. Pumapatol din naman ako sa mga nerd. Pero yung tulad ni Ron Henley. Lakas loob niyang binigkas. Pati similarities ng siwang ng ngipin ni seven K, di niya pinaligtas. Pero change topic na tayo. Gasgas na sa verse yan. Pag-usapan na lang natin yung panlalandi mo kay Nathan. Nathan! Nathan, di ba pinipilit ka makipagkita sa Paranaque?
<laughs>
Oh, si Nathan umalis ng Iloilo para mag-rap sa Manila at sa magulang makatulong. Hindi yung lilisan ng probinsya para pumatol sa katulong! Kala mo kasi lahat nagagandahan sa'yo, no? Huwag kang asta, gaga. Mukha kang samsara na pinakasta kay Jamsam Rasta.
Di ba dati ka nagtatrabaho sa mall? Pero dahil pinerahan ka ng ex-boyfriend mo, kaya sumasideline ka na lang sa casino ngayon. O, walang masama dun. Basta yung dati mong nakagawian, eh mabilis mong nabago. Pero bata, hamakin mo si Kenji na palamunin na magulang kung minsan ka nang naperahan at nagpalamon ng tao.
Mm.
Tapos sasabihin mo, independent ka? Eh nangungutang ka lang, sabi ni Platito. Ganun kanya sa akin dinawit. Kaya pala ina-apply mo personality mo sa battle, pues alam ko kung bakit. Kahit bigyan to ng sulat ni seven K, ikaw din sasabit. Para saan pabigyan ka ng seven K kung palpak ka sa budget. O ano, seven K na naman.
<laughs>
Na-rewind yung angle, parang overrated na movie yung tema. Pues ito barang binida. Oo, rewind! Kasi bitch ka ng seven, parang Marian Rivera!
Gago.
Ano, masaya ka na naman. Ang dami na naman M C na dugyot, tuwan-tuwa kasi may battle ka. Ikaw ang kanilang nais mahagkan, habang ako dismayado kasi di pwede si Xerxes at Apollo kaya ka andyan. Pero Amarih, pwera yabang. Yung mga oras kong sinayang, para lang paghandaan yung battle na si Shanti lang makikinabang. Oo, si Shanti lang makikinabang sa laban natin na nangyayari. Alam mo, sabi niya sa akin, Lixs, tanggapin mo na battle mo kay Amarih para may kasabay ako bumiyahe. <laughs> Kasi kabit ka ng kababayan ko. Kaya sa utak mo, itatak mo. May bayad o wala, ikaw ay hinarap ko. Isa ba sa gento ng mga P M C kaya inaangat mo? Eh kabit tong si Amarih at sinasapak to. <laughs> Ako maling desisyon mo ngayon taon, kaya kahihinat ng malagim. Hindi mo makukontra lahat ng kaya kong gawin. Kahit maglagay ng fifty sa case ng C P, mamalasin ka mamen. O kahit doblehin mo pa, i-fifty fifty ka pa din. Sa lalim ko ay naghabol itong Amarih na yan. Ako godfather ng laro, baka yung nakakaligtaan. Sinubukan niya naman laban, well, tama rin naman, ngunit buhay ang matataya, total Amarih naman. Hindi lang to finisher. Ito ay suplex pagkahagis, bitin pati warek hanggang mag-violet yung wangis. Walang sakalang-sakalang higpit leeg ko ay nilabis. At kung sakaling sakalang sakaling kalang ni Kalixs. Kung aanggil mo, pag-i-S K ko, yun ay walang kadating-dating. Nabisi man pero yung gigil ko sa battle andun pa din. Ikaw inuubos mo oras mo dito kasi wala kang ibang alam gawin. Sa personal walang appeal. Tumakbo lang to ng eleksyon, wala akong tinakbuhang karir.
Mm.
Kaya kung natutuwa ka kay Blizzard, Boss Bars, kasi crush-crush ka sa battle.
<laughs>
Sige lang, puriin mo yan. Pero alam mo kung anong klase silang lalaki at kung anong klase kang babae, kaya ka pinagkukumpulan. Huwag mo yakapin yung compliment o kinasusukdulan kasi tandaan mo, yung tunay na high value men, kahit kailan di ka magugustuhan.
Aray!
Masakit na ba yung side? Sensya na, ayoko kasi sa puro chismis repa. Kung gusto mo sumagad ako sa P M C, labas mo Princess Thea.
<laughs>
Time, time, pangalawang banat.
Tang inang hapdi. Hapdi naman nun, Kalixs.
Tang ina, wala akong ma-comment doon. To be honest guys, wala akong ma- wala akong ma-comment sa ano. Actually sa round one pa lang wala na akong ma-comment eh. Sa parang pinilit ko na lang na may sabihin sa round ni ni Kalixs, pero tang ina, ang bigat ng mga punto niya eh. Kung parang ano eh, tang ina, <laughs> tang ina, ang bigat nun Kalixs. Grabe ka. Grabe yun, men. Alam mo yun, iniisip, iniisip ko na, halimbawa, a- ako yung tatanggap ng mga ganong, ganong mga salita. Putang ina. Hindi ko alam kung sa-, gusto, parang gusto ko na lang, ano nun, gusto ko na lang, uh, gusto ko na lang uh, maglaho kung ako yung sasabihan ni Kalixs ng ganon. Puta, ang bigat. Ang bigat. Tsaka, dudurugin ka eh. Pinong-pino ka dudurugin eh. Ito, ina, Kalixs to. Hindi nagpigil. Grabe ka, Kalixs. And ito, to be honest, ine-expect ko talaga na magpipigil si Kalixs dito. Pero pucha, hindi, hindi siya nagpigil. Kanya yon. First two rounds, kanya. Tangina. Wala akong masabi. Speechless ako sa first two rounds ni Kalixs, men. Kakaiba yon, kakaiba. Whew! Uh, gulat ako doon. Nagulat ako sa ganong performance ni, ni Kalixs. Proceed tayo, proceed tayo sa ano, sa uh, round two ni, ni Amarih.
Puro utang daw ako. Wala daw akong pera. Tindi ng binibida body. Sinasabihan ako mong pe- sinasabihan ako mukhang pera ng walang valid I D.
<laughs>
Alam kong na-predict mo, titirahin kita dyan sa pagiging S K mo. Pero di mo naman mapipredict yung mga sasabihin ko dito. Game? Kamusta ka na, Winnie the Pooh? Balita ko sa pag-S K yung panalo nakuha nito. Kaya naman pala nakapunta na ng T I U at lagi nang may load si Supremo. S K na gusto lang mabulsa yung pondo yun ng ugat. Paano magiging tuwid yung pangako? Eh yung Bulacan nga, lubak-lubak. Gutom mga kabarangay mo. Sa gawain mo bulag. Sobrang bilis, kayang-kayang kumita ng pera sa isang kurap. Unang linggo na inanunsyo na siya yung nanalo, may N MAX na agad. Tindi na ito eh, no? Mapabattle rap at pag-S K sa panalo laging uhaw. S K S K ka pa, wala ka namang ibang ginawa kung di mamigay ng lugaw. Di ba totoo naman, nag-S K ka para sa pera, para may pambili ng mga damit na pamorma.
Shit. Dito para sa pera.
Ako, nag-choke pa. Nakuha na niya yung ano eh. Momentum eh.
Time, time.
Tang ina. Binubulangan na siya ni, ni M Z na freestyle eh. Wala. So, yun. Kalixs yun. ten six. Pero sayang kasi uh, akala ko magtutuloy-tuloy yung performance ni, ni Amarih sa ano eh. Nakukuha na niya eh. No? Sa jokes. Nakuha niya yung momentum niya pa sa pamamagitan ng jokes. Kaso, ayun. Nag-choke. ten six. Kalixs. Round three.
Limbanat, Kalixs.
Tangina naputol sa pagdamay sa S K.
<laughs>
Tangina sablay ito. Huwag ka na magtampo kung di ka kinuwang mother leader sa barangay nyo. <coughs> Sino dito nanood ng Ahon fourteen? Oh. Nakita niyo siya? Nagpa-picture to kay Sharon. Yung kilig niya, given. Pero nagulat siya nung nagtagalog yung kano. Di niya lubos na isipin. Sabi ni Sharon, Arik, grabe pala mga hipon sa Pinas, merong ngipin! Maiba ko, Amarih. Ba't ganyan yung ngipin mo, Amarih? Dikit-dikit parang nagtutugma. Tapos na bagong taon, sumasalubong pa.
Tang ina mo, Kalixs.
Dat kasali to sa tournament ng mga P M C, di ba? Kaso wag na. Alam mo kung bakit? Sa dami mong ngipin, guguluhin mo yung bracket!
<laughs>
Sa dami mong ngipin, guguluhin mo yung bracket. Eh, sorry. Pero alam mo ba?
Gago.
Bitch ka, pero nilawayan kita. Joke lang. Ah! Sorry. Pero alam mo ba? Sa dami mong ngipin, guguluhin mo yung bracket. Eh, sorry. Pero alam mo ba? Bitch ka, pero nilawayan kita. Joke lang. Ah! <laughs> Freestyle. Jericho inspired. Yo. <clears throat> Sabi niya, alam mo ba, nasa sobrang trying hard mong bumatel, ginagaya mo na lang yung best friend mo si Platito. Grabe stupid. Gayang-gaya disenyo ng plate, parang archi student. Oo, sabit sa galaw ni Platito. Itong babaeng ampaw. Gayang-gaya ultimo paghigop ng sabaw. Ina-adapt style ni Sara, di alam sariling saklaw. Kaya ba't Platito baka scoop sa galing mong sumawsaw? Estilo lang magagaya mo kay Platito. Hindi yung bara niya man. Kaya Sara, ingat ka dito, ipapahama ka niyan. Ikaw, shut your fucking mouth pagdating sa bangayan. Huwag kang piling star kay Sara, hanggang tala ka lang. O hanggang tala ka lang.
Kasi, di, kasi kahit anong gawin mo, di mo makokopya yung style niya sa multi, wordplay, kahit ilabas pagkabibo mo. Sabit ka lang sa platito, ikaw yung sebong nabuo. Pero kahit pagtakpan mo yan, lalabas legit na titulo. Kahit baliktarin mo kami, Amarih, litaw na hiram ang estilo mo.
Hmm.
Halatang hiraw, hiram ang estilo mo. Pero kahit baliktarin mo ka, Amarih, halatang na hiram yung estilo mo. Huwag ka kasing naniniwala kay Jake na magaling ka.
<laughs>
Inuuto ka lang nun. Kasi meron siyang binabalak. Ipinapaasa ka lang ni Jake, ikaw asang-asa ka agad.
Gago.
Pag ni, pag ni na mag-adventure time ni Jake, ikaw yung pin na hinahanap.
Jake na naman.
Hindi kasi porket sanay ka tumugma, eh pwede ka sa battle na pampukulan. At di porket napapanood mo tumatalak sila Hearty, eh lahat pwede mong subukan. Malay mo pang spoken ka tulad ni Anthony. <laughs> Ayun, pwede mong subukan. Saka nagsisimula ka pa lang naman, pwede mo pang sukuan. O pwede mo pang sukuan kasi di ko malilimutan to. Sabi niya kay Kenji, sabi mo di mo ako babastusin. Bobo ang puta. Tapos dinuktungan ng isa pang pambabastos mo sa akin, di kita kakamayan pagkatapos. Tangina na ito, walang anin. Sumali ka dito, tas ayaw mong mabastos. Ano gusto mo, haranahin? Tangina, pinupunto ko, ito yung napili mong laro.
Mm.
Tas ayaw mong nababastos. Meron ka yatang depekto. Pistol versus Lux, part one. Di pa ba kayo nauga sa hinayag niyang ehemplo? Pasalamat ka, di ako ganun. Alam ko yung limit ng ating engkwentro. Ang akin lang, asa battle rap ka, Inday, huwag ka maghanap ng respeto. Bakit? Pinilit ka bang sumali dito? Para diktahan yung kalaban kung ano lang pwede niyang masabi? Kasi ito payo, wala kay Kalixs, para di ka makampante. Kung gusto mong pinupuri ka, yung bolero rap battle, ibalik mo sa dati. Tas kung ayaw mong nababastos, huwag kang sasali. M-Site inspired. Inspired lang tayo ngayon. <laughs> Huwag kang sasali. Huwag mo sabihin first battle mo pa lang. Kasi inaral natin to bago tayo sumali. At yun yung totoo. Pwede kang umatake bilang babae. Pero bawal kang atakihin sa pagkababae, yun ba gusto mo? Pesbistado na yung style mo, wakin ng nabuko. Kaya pagtapos ng battle natin, mapapaisip ka bro, na for battle lang ba yung sinasabi ko o may halong totoo? Pinaprangka na kita ngayon pa lang! Di na to basta bulihan. La, hindi ka bagay sa ganto, isa kang laughing stock sa kulitan. Walang saysay ang purian. Alam niyong ampaw to pag binabad sa masinsinang surian. Kaya fuck ladies first! Kung usapang battle rap habang buhay ka sa likuran. Hindi ako sumagad. Hindi pa yon ang limit. Standards and titik, di ko habol lang panalo. Gusto ko lang magpainit. Tapos na ako magsayang ng oras. Handa na ako sa one minute. Mm.
Time, time, huling banat, Amarih.
Choke.
Tangina, wala. Tangina, kanya na yun, tol. Ah, pinakinggan ko na lang talaga si, si Kalixs dito. Si Kalixs dito, pero ah, ramdam na ramdam mo yung bigat. Hindi pa daw siya tumodo, ah. Wow. <laughs> Putang ina mo, Kalixs. <laughs> Eh, naramdam ko yung mga linya mo dito. Grabe ka, ang tindi nun, ang bigat nun.
Okay, wala, wala akong, wala na akong ibang comment sa uh, all three rounds ni Kalixs. Solid, mabigat, rekta. Proceed, Amarih.
Yo, ilalaan, ilalaan ko tong round para linawin ngayon na yung ginagawa nyo pag may kalabang F M C masyado ng common. Pero halata naman yung pakay para sa views magkaroon. Para sa views magkaroon. Imbis galingan ng babastos kasi mabenta nga daw yun. Di ba totoo? Kasi bakit ka nga naman kakasasalaban? E baguhan ako. Meron ka ng malawak na experience. Sa rap skills, bigay todo. Halata ka gago. Ginagawa mo to lahat para iusad ng mabilis karera mo. Na kesyo, F M C lang yan. Walang gagawing matindi. Ulol, kailangan, kailangan nyo kami. Kaya di ako sang-ayon sa mga F M C na nagsasabing okay lang mabastos kasi pinasok namin larangan nyo. Larangan nyo? Para sa inyo lang. Nakakagago kayo namang mga F M C na hayaan yung ganito ang hihina ng isip nyo.
Time, time. Mag-ingay para sa laban na yun.
Wala, di na masyado nag-spit si di na, di na rin tinry ni or ewan na, pero isa sa mga uh, isa sa mga gut feel ko dito is sobrang naapektuhan si si Amarih sa mga verses or sa mga lines ni ni Kalixs para sa kanya. Kaya siguro nakalimutan niya yung ano eh, yung uh, mga linya niya dito at nag-choke siya. Pero feeling ko isa sa mga dahilan kung ba't nag-choke si Amarih dito is sobrang nauga siya ni Kalixs. Gago si Kalixs eh. <laughs> Gago Kalixs. Tayo na. Yun, all three rounds, Kalixs thirty, no, thirty. So seven six six, that's uh, nineteen? thirty to nineteen, all three rounds. Kalixs, malinaw. Ito, ano ni Kalixs sa li- kupal eh.
Motus Battle League, Ultimo two. Mag-ingay pa kayo sa best para sa laban na yun. Ah, syempre gusto ko muna magpasalamat sa Northwalk by Bell. <clears throat> Silip lang kayo dito sa Facepad sa pagpapabi-, pagbigay ng, uh, uh, vape set.
Chamba.
Ayun, pero ang boto ng hurado malinaw naman five zero para kay Kalixs.
<clears throat> Yo.
Shoutouts kay Amarih.
<laughs> Combo, no? Shoutout sa mga kalugar ko. Sensya na, di ko shoutout lahat. Yung mga nagsabi na lang para walang tampo. Shoutout sa mga ka-S K ko dyan, sa inyo lahat. M, kay Gerard, kay mga naalala ko nagsabi. Basta lahat ng mga tiga-lugar, kalugar ko dyan. Luis, Arman, Vincent, ginagawa ko sa buhay. Ah, ano, mamaya pagtas ng event, paparapol ko may five winners na mananalo ng Spacepad P H.
Akin yung isa.
Shoutout kay <laughs> yun lang. Shoutout Wild Child Apparel. Pilos thirty. Thank you.
Yo, pasensya na nawala. Pero shoutouts muna ulit kay uh, Nasty P, Julius Mayo Aranas, Aren Enero, Sak Salvador, Innocent Loco, tsaka kay Philip.
Wala na, wala nang judges, no? Um, klaro naman eh. Klaro yun, Kalixs. So, yun lang, no? Yun lang. Tangina, grabe yung Kalixs dito. Sabi niya, di pa daw siya tumodo, pero puta, nagulat ako dun sa pinakita niya. Akala ko talaga magtitipid siya dito na ano eh, twenty-three minutes lang kasi yung battle. So, I think parang in-expect ko na ano, saktuhan lang na Kalixs yung ipapakita niya. Pero nangyari, tangina, ang grabe yung mga linya. <laughs> Ina mo Kalixs, sa limaw. So, yun, yun, yun. Uh, yun lang naman. Yun lang yung masasabi ko dito. Pero sige, sabihin ko na kung sino, na, sino yung nakausap ko nung event na nagpaalala sa akin kung napanood ko na to. So, shoutout kay Kalixs. Tangina mo Kalixs. <laughs> Kaya pala gusto mong mapanood ko tong battle na to. Grabe pala ginawa mo dito. So, yun. Shoutout Kalixs. Shoutout, shoutout sa'yo. So, yun. Kita-kits tayo sa next na review mga kumag. Peace out.